Magandang hapon ng Lunes. Wala kasi akong salamin. Wala akong salamin dito sa bahay. Wala salamin. Ito. Tingnan ko nga. May nakagawa na kaya nito? Eh, hindi ko makita eh. Hindi ko makita.
Kaya huwag magalit, pikit mo yung mata, tama.
Oh, tang. Mahaba na. Ito. Parang kambing. Pogi ano? Gusto nyo magpagupit? Gusto nyo magpagupit? Dito na lang. Sa akin lang kayo magpagupit. Wala kasi salamin dito, kaya ito lang. Ito lang ang gagawin ko salamin. Pwede naman. No, pwede ano? Ako'y walang pera. Ang bisikleta ko'y flat pa. Ano ito? Bigote, balbas. Oh, bigote, balbas. Bigote, balbas. Bigote, balbas. Ano ito? Tawag dito. Diba ito yung bigote, ito yung balbas. Ay dito, ano? Ano to? Pakisagot nga kung talagang alam ninyo. Ha? Bigote, balbas. Bigote, balbas. Ay itong nasa, ano ito? Ito. Ang tawag dito? Bigote, balbas. Eh ito. Paki-comment nga dyan kung talagang magaling. Ayos na. Oh. Pogi na naman. Ah, yes.